Ano ba ang Ponzi? Ano ba ang pyramiding? Ano ba si SeaCrest? Tapusin mo lang ang video na to para mas malinaw sa'yo kung ano ba ang papasukin mo. So welcome to SeaCrest. This is just a quick business explanation. Let's turn your doubt into a better decision. Disclaimer lang po ah, SeaCrest is not an investment, crypto trading, insurance, or easy money platform. So please do your own independent research prior to joining. So umpisa natin sa tanong na to, ano ba ang Ponzi? A Ponzi scheme is an investment scam that pays early investors with money taken from later investors to create an illusion of big profits. A Ponzi scheme promises a high rate of return with little risk to the investors. And also, the money is not invested. Rather, the scam artist concentrates on attracting more investors. A growing number of victims is needed to pay out the supposed profits being distributed to early investors. So, ladies and gentlemen, to make it short, usapang pera-pera lang po ang Ponzi. Walang kapalit na products. At isa lang po or yung mga nauuna lang po yung kumikita talaga. Ano naman ang pyramiding at pyramiding scheme? Bigyan ko lang po kayo ng linaw dito. Ang pyramiding, it's a legit structure, okay? So, pyramiding is a legitimate and very legal trading strategy and should not be confused with pyramid schemes, which are illegal in many countries. Kung familiar po kayo sa organizational chart, ganun din po ang pyramid. Okay, so it's a legit structure na po. So ang tawag natin dyan, corporate pyramid. Ayan po yung nakita ninyo sa image. Now, the difference between a pyramid scheme and a lawful M L M program is that there's no real product that is sold in a pyramid scheme. Ayan nga po, no? Walang produktong kapalit. And commissions are based only on the number of new individuals one introduces into the scheme. Okay? So sana malinaw po yan. Pero kung gusto nyo po na mas malinaw pa, ito po, pwede nyo pong panoorin ang Ponzi and Pyramid Scheme explanation from S E C. Panoorin po natin to.
Nakikita mo ba ang mga Facebook post ni high school batchmate mo? Brand new house here, shiny shimmering sports car there, thousand peso bills everywhere. Siya na ang tunay na sakalam. Kaya mo ring ma-achieve yan. Sali na dito sa Mag-Trade Incorporated. Mag-invest ka lang ng ten thousand pesos at kami na ang bahalang magpalago sa pera mo. Sa loob lamang na tatlong buwan, maging isang milyon ang investment mo. All thanks yan sa cryptocurrency naming Crazy Rich Coins. Crazy high na ang presyo sa worldwide crypto market at may itataas pa. Kaya huwag ka na magpahuli. Invest na para hindi ka lang hashtag sana all.
Oops, huwag padalos-dalos. Alam mo namang nasa huli ang pagsisisi. Kaya bago maglabas ng pera, mag-research muna.
Cryptocurrency ba kamo? Kunin nating example ang Bitcoin para makita kung posible ba ang ten thousand to one million na kita in three months. Pumapalo sa mahigit kumulang two million pesos ang presyo ngayon ng isang Bitcoin na siyang pinakaunang nakilalang cryptocurrency sa mundo. Ngunit umabot sa isang dekada bago marating ng Bitcoin ang one million pesos na presyo mula four centavos noong July twenty ten hanggang sa umakyat ito sa one million pesos nito lamang December twenty twenty. Partida, ang Bitcoin nagagamit na ngayon sa ilang transaksyon sa real world. Sa ilang bansa, pwede pang online shopping at pwede ring i-convert sa cash. E ang Crazy Rich Coins, anong pwedeng maging dahilan para tumaas ang halaga niyan? Ilang libong investors ang willing na bilhin siya sa mataas na presyo. Saan sila gagamitin? Pero ang pinakamalaking tanong, meron ba talagang Crazy Rich Coins? Yung totoo. Malamang sa malamang, hindi talaga sa crypto nanggagaling ang pinapangakong kita, kundi sa kontribusyon ng mga bagong miyembro. Ponzi scheme ang tawag dyan. Hinihikayat kang mag-invest kapalit ng garantisado at napakalaking payout na manggagaling umano sa negosyong patok at pangmalakasan ng kita. Ang totoo, pinapaikot lang nila ang perang nakakalap. Napupunta lang sa mga naunang investor ang kontribusyon ng mga bagong investor. Kapag wala ng bagong kontribusyon, wala ka na ring payout. From sakalam to na scam, real quick. Hindi sa lahat ng pagkakataon hashtag sana all. Bago mag-invest, mag-imbestiga. Sumangguni sa Securities and Exchange Commission. Labanan ang investment scams. Maging investor champion.
Okay, sana mas malinaw po sa inyo yon. So ang tanong, Ponzi or pyramiding scheme ba si SeaCrest? Let's find out kung ano nga ba si SeaCrest. Okay, so ano ba ang business? Ano ba si SeaCrest? SeaCrest is a membership club type of business with a hybrid of subscription and multi-level marketing, kung saan hindi tayo dependent sa product selling at recruiting. We just enjoy using the products, get discounts, benefits, and earn by being a member. So, bigyan ko kayo ng example ng membership club businesses. Ito po, mga familiar po siguro kayo dito, S N R, Landers, tsaka mga gym clubs. Ayan, kung saan nagbabayad po kayo or magbabayad po kayo ng, ah, membership fee para makapasok po kayo sa store or sa shop, okay, or sa branch para ma-enjoy po ninyo yung mga services nila at mga products po nila. Okay, so early access to sales and promotions, yan ang mga makukuha ninyo pag nagbayad po kayo dyan. Special services like free products or expedited shipping, o di ba?
Members only discounts, yan. Usually meron talaga yan. And referral opportunities. Kung kunwari may gusto, may nirefer kayo, kamag-anak ninyo, bibigyan kayo ng company ng discount or may free products kasama pag may na-refer kayong, um, friends or family. And V I P access not available to non-members. Okay? Now, the question is, since kinikwento mo siya sa mga kaibigan mo dahil nga maganda ang services nila, maganda ang mga products nila, and so on and so forth, sa pagkwento mo ba na todo effort, kumita ka ba dito? Okay, <laughs> so yan yung magandang tanong, no? So kung hindi ka kumita dyan, okay lang po yun kasi ganun talaga ang membership club, okay? However, dito kay SeaCrest, iniba po natin. Okay, so iniba natin. Dito kay SeaCrest, sa halagang five hundred ninety-eight pesos na starter entry, pwede ka mag-umpisa dito, but we have other, uh, product packages or entry packages na pwede mong umpisahan na may kasamang produkto, okay? Pero kung kayo po ay tight sa budget, pwede po kayo mag-start dito sa five nine eight starter entry. May kasama ng product discount to, kaya pwede ka mag-selling or pwede ka lang maging, uh, user, okay? At ma-enjoy ang mga prod-, ang product discount dito. No overhead expenses, so wala kang kailangan bayarang tao para mag-asikaso ng products mo, okay? At delivery, yan kasi may dropshipping service din po tayo. So basically, online-online lang at i-deliver sa'yo ni SeaCrest ang orders mo. You have a free online SeaCrest account na rin to monitor your progress, dashboard, yan, yan po tawag natin dyan. Then may mga free trainings and marketing tools din po para alam po ninyo kung ano yung mga gagawin ninyo dito kay SeaCrest. At ang maganda, may sarili kang shop link and landing page. So kung gusto mo mag-selling, may shop link ka para hindi maligaw yung, uh, order sa'yo. Okay, so isisend mo lang yan, parang TikTok shop, Lazada shop. Isend mo lang yung link sa kausap mo at doon na sila order ng product. So hindi mo na kailangang, uh, i-pack or i-deliver sa customer mo. Si SeaCrest na po mismo magpapack at magde-deliver at yung commission, dediretso na lang po yan sa digital wallet nyo. So you can earn daily and monthly here in SeaCrest, okay? So may kapalit na produkto ang binabayaran mo, okay? And this is a one-time membership fee. Pwede mong i-upgrade ito pag kumikita ka na. So umpisa muna tayo sa five nine eight para makapag-start ka lang kumita. Then pag kumikita ka na, pwede ka mag-upgrade. So after this, after you pay this, next month, magbabayad ka na lang ng four hundred ninety-eight pesos for the subscription per month na may kasamang free products ulit worth two hundred fifty pesos. Shipping fee and handling fee not yet included kasi baka may gusto kayong i-add. So mag-automatic computation naman yan kapag nag-check out na kayo. So ito po yung maganda dito kay SeaCrest. Alright? So it's a membership club kung saan magbabayad ka monthly na may kasamang products at negosyo. Okay? So yan po yung maganda dito. Alright? So gusto ko i-clarify sa inyo yan. Now, legitimacy. So biruin nyo, di ba, nagbayad kayo ng five nine eight tapos yung kumpanya legit na legit na. Complete documents na po yan. Okay? So meron tayong S E C, May business permit tayo from Cebu. Then may F D A din tayo kasi nga po since may mga products tayo dito. Pwede kayo humingi ng kopya sa enroller nyo para mas malinaw po ito. Okay? So we have a unique line of product which are seaweeds. So ito yung kagandahan kay SeaCrest kasi bagong-bago lang po talaga sa market. So the only membership club that offers free products for paying your monthly subscription. Okay? So ayan oh. Diba? Napaka-unique po and you can actually check this out sa previous presentation ko. Meron po kaming Zoom presentations para mas malinaw po sa inyo or para mas malaman po ninyo kung ano ba yung mga products natin dito. Okay, so bakit hindi Ponzi si SeaCrest? Alright, para mas malinaw po sa inyo, may kapalit na produkto ang binayad mo. May kapalit na serbisyo ang binayad mo. May kapalit na negosyo ang binayad mo. Kasi just imagine this, oh, sa halagang five nine eight, magkano magpagawa ng ganyan? Magkano magpagawa ng isang online business na may shop link, na may website, na may P O S, aabot ka ng more than one hundred thousand pesos. Pero dito kay SeaCrest, pinagaan na po niya, okay, para sa masa, para makapag-umpisa po tayo mga Pinoy, no? At kikita ka kung gagawin mo o gagamitin mo lang ito. Okay? So ayan po yun importante. That's the reason why malabong-malabo maging Ponzi si SeaCrest. Kasi sa Ponzi po, pera-pera lang ang usapan at papangakuan ka ng kita ng walang ginagawa. Alright, malinaw na malinaw naman po no, sa video, pwede nyo pong ulitin. It's from S E C na po yan, na sa Ponzi, pera-pera lang po. At nag-, nangangako po sila ng ano, unimaginative amount of money na wala kang gagawin. So dito kay SeaCrest, ang layo. <laughs> Okay, so malayo po talaga. Alright? Self-explanatory na lang po yan. Now, pyramiding kasi may inviting. Naku po, ito nga po ang sakit ng karamihan ng mga negative sa pyramiding. Okay? Um, lahat ng negosyo may inviting. Kahit mag-traditional business ka, kailangan mo ng tao para kumita ang store mo. Ang tawag dyan, hiring, okay, or recruiting. Kung saan kailangan mo ng manager, supervisor, at crew para kumita ang store mo. Tama. Okay? Kahit mag-tradi-, kahit anong traditional business pa yung gawin mo, kailangan mo talaga ng tao para kumita ang business mo. Kung lalo na kung mag-open ka ng twenty-four seven. Anong gusto mo? Ikaw lang gagawa niyan? Imposibleng ikaw lang yung, ah, kumita ka nang ikaw lang yung gagawa niyan. Kailangan mo talaga ng tao. Okay? Then, leveraging ang tawag sa negosyo na nagpaparami para kumita ng mabilis. At usually, mukhang pyramid ang structure. Madalas po talaga yan. Okay? Nakita nyo naman kanina, di ba, sa image na, na pinakita ko earlier na sa corporate pyramid. Okay? So, madalas talaga ganon. Yung C E O ang nasa taas, then the rest of the gang nasa ilalim mo. So, it's already a, a structure ever since, pyramid. Ngayon, ang pyramiding naman ang tawag ng mga taong negatibo. Okay? Yung walang alam. Okay? Kaya, pag sinabing pyramiding, tanungin mo muna sa kanila kung alam mo ba kung ano yung pyramiding? Ang susunod na sagot nila, yan yung scam. <laughs> O, di ba?
Kaya obvious na obvious kapag ang tao po talaga nagsabi ng pyramiding yan, okay, alam nyo na kagad ang level ng knowledge niya when it comes to businesses. Ibig sabihin, hindi niya gaano kaalam kung ano ibig sabihin ng pyramiding. Magkaiba ang pyramiding sa pyramiding scheme, okay? At ang PONZI din po, okay? Iba ang PONZI sa M L M, sa multi-level marketing. So, alamin po natin yan kasi mahirap po talaga yung nag-aalam-alaman ka lang eh, okay? Lahat ng negosyo may structure para malaman kung paano aakyat ang kita dito. Kung walang business structure, magko-collapse ang negosyo. So, alamin natin kung paano ang mga business structure, okay? Now, sa business natin na multi-level marketing, meron history to. Ito po ang umpisa ng multi-level marketing. Nag-start po yan sa Unilevel Compensation Plan. Early nineties po ito. Actually, may nauna pa po dyan, pero hindi ko na present kasi magulo po yung structure before. So, early nineties, Unilevel Compensation Plan ang tawag. Uh, Unilevel Compensation Plan has a single business level with all representatives sponsored members placed directly in the first level. So, ganito po itsura niya. So, basically, paramihan ng direct. Yan po yung unilevel. Yan, yan po yung unilevel. So, kikita ka sa mga direct mo. Okay? Prominent companies with unilevel plans are doTERRA, Young Living, LifeVantage. Okay? If you're familiar with these businesses. Now, the next structure after po niyan, na nakilala na po ang binary. Ayan, okay. So, sa umpisa, tinawanan ng binary. Early two thousand po ito lumabas. No? Tinawanan po ang binary, pero ngayon, ginagamit na po ang binary sa lahat ng multi-level marketing businesses, di ba? So, a binary compensation plan is where distributors work to build both legs but earn commissions on only one of the two. So, ganito po itsura niya. Siguro familiar na kayo dito, no? May left and right. Uh, usually, um, mga company na gumagamit nito ay Usana, VitaPlus, and Royal. Alright? So, ayan, no, makikita nyo, no? Now, here in SeaCrest, ang tawag po natin ngayon ay ang Unilevel Matrix Compensation Structures, kung saan two by fifteen Unilevel Binary Force Matrix ang gagamitin natin. So, no, kung bago lang po ito sa pandinig ninyo, ganito po ang itsura niya. So, wala na po tayong pairing. Uh, may unilevel po tayo, but we don't have left and right. Okay? So, ito po itsura niya. Our system will automatically position our members and compression po ito from left to right. Ibig sabihin, hindi na ikaw yung magpo-position sa left and right. Isisend mo lang yung link mo, yung invite link mo, at si system na po ang magpo-position yan. So, syempre, since binary po tayo, two by fifteen, two times two times two times two po yan hanggang fifteenth level. So, for example, ito po yung first level nyo, two. So, pag may pumasok sa'yo, ipoposition niya ni system sa left and then sa right.
Yan. Kapag puno na yung level na yan, pupunta na siya sa next level. So second level naman. Pag may pumasok ulit sa'yo, so left, left, and then right, right. Yan. Para balanse po. Kasi ito po yung, uh, disadvantage ng binary comp plan kung saan mamimili ka eh. Kung sino mga nasa left, sino mga nasa right. So paano pag wala ng pair? So dito kay SeaCrest, sinolusyonan na po natin yung problema na yan. So si system na po yung magpo-position at wala po kayong maku-, makikitang pairing bonus dito. Okay? So kapag napuno na yung second level na yan, pupunta na siya sa third level. At syempre, i-fill out niya muna yan from left to right. Yan, ganyan. Okay, so pupunin ng, ng system natin ang matrix natin para malaman natin kung paano aakyat ang income natin. So this is up to the fifteenth level, unlimited wide, fifteen levels deep. Okay? So ngayon, paano ba kumita dito kay SeaCrest? Alright, ito po yung monthly subscription commission natin, two by fifteen. Kung kayo po ay nagbabayad ng subscription sa internet service provider ninyo, sa Netflix, sa Vivamax, or sa kung ano man binabayaran ninyo monthly na walang kapalit, dito po kay SeaCrest, matutuwa po kayo kasi may bumabalik sa inyo. Okay, may bumabalik sa binabayad nyo. So ito po yung monthly subscription bonus natin. Ang goal po kasi natin dito is to fill the matrix fast so we can earn fast. So ito po yung strategy. A very, this is actually a very simple strategy na ginagawa po namin dito kay SeaCrest, and it's not considered as a Ponzi scheme kasi may gagawin ka eh. 'Di ba? Sa Ponzi, again, okay? Sa Ponzi, papangakuan ka, nakikita ka na wala kang ginagawa. Maglabas ka lang ng pera. That's it, 'di ba? Ponzi-Ponzi po 'yon. Dito sa atin, g-, kung gagawin mo to, kikita ka. Alright? So malinaw po yan ha. Okay, so ito pong gagawin nyo, duplication of two lang po. Ganto kadali. <laughs> Okay? Ganto kadali dito kay SeaCrest. Duplication of two every month. So pinakamabagal na po ito. Ibig sabihin ng duplication, um, dalawa lang po or magtuturo ka lang. Hindi mo na kailangan mag-recruit na mag-recruit. Okay? So dalawa sa isang buwan. Okay, ibig sabihin sa unang buwan mo kay SeaCrest, kahit dalawa lang makuha mo, ayan po ang, ito po ang kikitain nyo, twenty-four ninety. Okay, less tax syempre. May B I R po tayo eh. So, i-deduct po yung tax niyan. Pero i-compute ko lang po para sa inyo, para malaman po ninyo kung magkano makukuha ninyo. Okay? So, itong dalawa na to, tutulungan mo lang or tuturuan mo lang sila na kumuha din ng dalawa nila at bakit sila kukuha ng dalawa. Sa second month, yung dalawa mo nakahanap ng dalawa. So, ang kita mo na on the second month is seventy-four seventy. Okay? Now, the next month, yung apat na yan, naghanap din ng tiga-dalawa nila. So, may one seventy-four thirty ka na. Yung dalawa mo naman, may seventy-four seventy. At yung apat nila, meron naman twenty-four ninety. So, napansin nyo, nakita nyo po yung impact ng tulungan na to, ng structure na to. Di ba napakaganda po? Umaakyat po yung income, umaakyat po sa atin lahat. Okay, lahat po tayo, as in lahat po tayo. Sa Ponzi po kasi, naiiwan nyo nasa pinakadulo.
Okay, pero dito, dalawa lang po yan, no? Diba? Okay, so kung magtutuloy-tuloy po yan, ibig sabihin sa tenth month mo dito kay SeaCrest, pwede ka nang kumita up to twenty-five thousand pesos. Magkano lang nilabas mo sa sampung buwan? four thousand nine hundred eighty pesos. Total subscription paid for ten months. Okay? Isama na natin yung shipping fee. Uh, mga six thousand po yan. Okay? Isama na natin ang shipping fee. Okay. So, kung gusto mo ng mas malaking income, kasi lahat tayo magpapantay-pantay sa twenty-five K na yan. Kung sa five nine eight entry ang i-avail mo. So, kung gusto mo ng or mas malaki ang income mo, mag-upgrade po tayo. So, pwede nyo panoorin ang previous presentations ko para mas maintindihan nyo kung ano yung upgrade. Pwede po kayo mag-start sa standard package. Yan, yung two nine nine six, di ba? Napakamura, no? two nine nine six, okay. Yan po, pwede po. At yung dalawang direct mo, dalawang subscribers mo, ipag-upgrade mo din sila ng standard, okay? Para ma-promote ka to senior director. Kasi mapopromote ka lang po dito kapag nag-upgrade ang mga members mo. Yan, okay? So just to be transparent with you, senior director ang next. So ibig sabihin kapag senior director ka, pwede ka nang kumita up to fifty thousand pesos. So parang promotion lang po sa trabaho. Diba? Kapag napopromote po kayo, syempre, umaakyat din ang income mo. Now, this is the duplication of two. Uh, paano, Coach Tim, pag marami akong na-direct? Mas maganda po yon kasi meron po tayong tinatawag na duplication of three. Ang duplication of three, nagdagdag ka lang ng isa sa duplication of two. <laughs> Okay? Kasi dito naman po, pwede kayong ma-promote hanggang executive director. So, pwede ka kumita up to one hundred one thousand pesos per month. Then, pwede ka ma-promote to national director at kumita ng two hundred three thousand pesos per month. Pwede ka ma-promote to corporate director at kumita ng four hundred seven thousand pesos per month. At pwede ka ma-promote to presidential director at kumita ng eight hundred fifteen thousand pesos per month. Ayan, ito po yung guide natin para malaman po ninyo kung hanggang saan ang pwede nating kitain. Okay, so basically lahat po pwede kumita talaga dito kay SeaCrest. Sa dalawa o sa, sa tatlong taong ipapasok ninyo, ayan po ang structure natin. So wala kang iiwanan, okay? Walang maiiwan dito kasi kahit bagong pasok, pwedeng kumita daily naman sa selling kung magaling siya magbenta. Kung hindi naman po, edi mag-enjoy siya sa products natin. Okay? So napakalabo po talaga maging Ponzi si SeaCrest. <laughs> Okay? So you can also enjoy matching bonus if you rank up here in SeaCrest. So ano naman yung matching bonus, Coach Tim? So ito po kasi nagustuhan ko dito sa kumpanya na to dahil Napakasimple niyang i-explain sa tao. Alright? Napakasimple ng compensation plan. <laughs> Okay, ayan, nakita niyo po kanina, yun po. Uh, meron pa po tayong other kitaan, pero panoorin niyo na lang po sa ibang presentation ko, okay? Uh, in-explain ko lang po dito sa inyo kung ano ba si SeaCrest, okay, para mas malinaw sa inyo. So ito pong monthly matching commission, mas, mas masaya po ito, okay? Kasi dito po, pwede ka kumita ng fifty percent end of the month sa kita ng mga direct subscribers mo, alright? So regardless, kahit saan pa sila nakaposition. Ibig sabihin, kung ikaw po naka-standard entry ha, dapat naka-standard entry ka at dapat senior director ka. Ibig sabihin, may dalawa kang direct. So since ikaw po ay naka-standard at kumikita ka na ng fifty thousand pesos per month, assuming na yung dalawang direct mo naka-standard din at kumikita din ng fifty K per month, kung yun si first direct mo ay may fifty thousand per month, anong kalahati niyan? twenty-five thousand pesos. Sa'yo po yan mapupunta. Okay? Si second direct mo, ganun din po, fifty thousand pesos per month. E di kalahati po niyan sa'yo. So, ibig sabihin, sa dalawang direct mo pa lang pala, pwede ka nang kumita ng six digits. Yes, ganun po kaganda dito kay SeaCrest. Just get two subscribers and upgrade and you can get more matching bonus or you can get more income sa matching bonus. So, dito po, sinolusyonan na po natin yung problema sa traditional networking na multiple accounts. Okay? Kasi dito, the more direct subscribers you get, the more matching bonus you can earn. So, ibig sabihin, pag marami kang direct, ayan, naka-V I P yung isa, kumikita ng thirty thousand per month, kalahati niyan sa'yo. Meron na naman nag-V I P sa'yo, kumikita ng twenty K per month, fourth direct mo, kalahati po niyan sa'yo. Kahit sa ilalim, saan sila maposition, basta kumikita na po sila at naka-upgrade entry po sila, hindi po yung starter entry, kalahati po ng income nila sa'yo po mapupunta yan. Okay? So regardless, kahit isang daan lang yan, kahit limang piso, basta ano bang fifty percent niyan, sa'yo po yun. Kaya no more multiple accounts, just multiple directs, less effort, big result. Okay? So sana malinaw sa'yo yan ha. So ano ba si SeaCrest? Okay, ano ba si SeaCrest? Hindi po ito PONZI o pyramiding scheme. Membership club ito na pwede ka nang kumita. Okay? Walang pilitan sa pagbenta dahil tayo mismo ang bibili ng products dito as members. And kung gusto mo kumita, may gagawin ka. Kaya ang <laughs> layo po talaga na maging PONZI si SeaCrest, okay? And kung illegal ang subscription, dapat pala sarado na si Netflix, sarado na si Vivamax, at sarado na rin ang mga internet service providers. Kasi mga subscriptions po ito.
Mga binabayaran natin monthly na wala namang in return, no? Wala namang bumabalik na income sa atin, pero meron naman serbisyo na natatanggap. Wala din products, pero may nak-, may nakukuha kang services. Okay? So, kay SeaCrest, ang kagandahan, pag nagbabayad ka monthly, may kapalit na produkto, may kapalit na serbisyo. May kapalit din na income kung gagawin mo ito. Okay? Now, ano pa? Kung ngayon mo lang narinig ang gantong negosyo na subscription, hybrid, subscription, tapos multi-level marketing, this is the first in the Philippines. Kaya siguro nagulat ka na meron palang ganto kasi hybrid na po tayo. Sumusunod lang po tayo sa trending. Ano ba yung trending ngayon? Subscription businesses. Okay? And kung alam mo na ang mga kumikita lang ang mga nauuna, ano pa ginagawa mo? Ba't ka pa nanonood ngayon? <laughs> So dapat ngayon pa lang, kunin mo na yung invite link ng tao nag-share sa'yo ng SeaCrest at mauna ka na, gawin mo to. Napakadali lang naman kumita dito kasi pinadali na ni SeaCrest na kumita ka. Kailangan mo lang maniwala. Huwag ka makinig sa mga negatibo. Kasi the reason why negative sila, it's because first time nilang narinig ang gantong negosyo. Pero kung mapapansin mo, itong year na to at sa mga susunod na taon, lahat na magiging subscription ang business type. Okay? Kaya get your subscriptions now, get your dreams. So maraming maraming salamat sa pakikinig at sana nakatulong ulit ako sa'yo. Again, this is Coach Tim. Thank you for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel. Again, guys, see you future millionaires and have a good day. Thank you for watching.